So magandang araw po sa inyong lahat at magandang araw po, Ma'am Laudette. Ako nga po pala si Janice Montepolca from ten Amoroto. So ngayon, tatalakayin natin ang socio-cultural tungkol sa aspeto ng globalisasyon. So ano nga ba ito? So tumutukoy ito sa mabilisang pagpapalitan at pag-uugnayan ng kultura, ideya, paniniwala at kaugalian ng pamumuhay ng iba't ibang tao sa lipunan ng mundo. So ang socio-cultural na aspeto sa globalisasyon, so ito rin ay isang napa, napa, napakalaking pwersa na tumutulong sa pagpapalawak at pagpapalalim ng globalisasyon. So ngayon, aalamin natin kung paano nakakatulong ang teknolohiya sa pagpapalawak ng globalisasyon. Unang-una is yung paglikha ng pagiging pagi, paglikha ng pandaigdigang demand at merkado. Paggaya ng pamumuhay. Kapag napanonood ng isang Pilipino ang mga Western, ang mga lifestyle sa Korean o sa ibang bansa sa social media, so gusto, gusto na din nila nga ibahon ang ibahon, gusto na nila paliton ang mga gamit, mga pagkaon, mga damit, kung kung unsa-unsa lang nila nakita. So dira ah, murag murag na kung dili na nato ma mapakilanlan ang atong mga ang dili nato makilanlan ang atong sariling kultura kay mas gina mas ginaano man nato ang sa uban kung unsa nato nakita, kung unsa atong makita dayon sundon dayon, dili para sa atoa. So pangalawa is so pangalawa, pagpapadali ng komunikasyon at pagkakaisa. So ang kultura so ang kultura is nagahatag siya og mga shared values at paraan sa pakikipag-ugnayan. So una nito is wika or language. Ang pagiging dominant ng ilang wika tulad ng Ingles at kama, kamakailan at kamakailan ang ilang Asyanong wika ay so ang Asyanong wika ay mas napadali na lang siya, mas napadali sa negosyo, diplomas, diplomas, di, diplomasya at yung mga akad- akademikong pagpapalitan sa buong mundo. Like pag naa kay mga kaistorya nga Korean, mga Thailand, mga Thai, so so dira just ano na like ano lang ninyo, like mag-ano lang ka sa ilahang wika, mag-practice ka sa ilang wika, so dira mas napadali ang inyong komunikasyon. Ang positibong epekto na naman ng socio-cultural sa aspeto ng globalisasyon. So unang-unang positibong epekto nito is ang pagpapayaman ng kultura or cultural enrichment. So unang-una is pagpapalitan ng ideya at kaalaman. So nagkakaroon ito ng madaling akses sa mga ideya, pananaw, sining at mga inobasyon mula sa iba't ibang bansa. So nagbubunga ito ng mas magiging malawak at pag, malawak na pag-iisip at paggalang sa iba't ibang kultura. Pangalawa is yung pagkakaisa at pagkakaunawaan or global understanding. So, un- so ito ay pagbuo ng global community, global community. So ang media at Med- media at teknolohiya ay nagkokonekta sa mga tao sa buong tao sa buong mundo na lumilikha ng shared experience at interest. Halimbawa nito is yung global fandoms, advocacy, advocacy groups. So nakakatulong ito sa pagbawas sa sa pagbawas at pagbawas ng stereotypes at prejudice. So, ang negatibong epekto naman. So, unang-una is yung pagkawala ng uniqueness. So, ang pagiging standardisado ng panlasa, fashion at media ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng pagkakatangi ng bawat bansa. Kagaya na lang ngayon sa Pilipinas, hindi na natin masyado nakikita kung nakikita ang mga Filipino Filipino culture. So, so yung tradisyon sa ay hindi, yung mga mga pagkain sa Korean, mga damit is like parang nakikita natin dito sa Pilipinas kagaya ng sushi, sushi, sang, samgyupsal. Pangalawa is yung banta sa kultura at pagkakakilanlan. Ito yung kultural na homogenization. So ito ay may panganib may panganib na may panganib ng dominasyon sa sa malaking kultura. So madalas itong madalas ito sa kanluranin. So unti unti-unting magpapalubog ng pagka magpapalubog ng mag, unti-unting magpalubog o magpawalang halaga sa mga sa mga lokal, katutubong tradisyon at wika at arts. So yun lang at maraming salamat.